Pero bago ang lahat, kayo aking inaanyayahan mag-subscribe, like and share. At pindutin nyo na rin ang notification bell para sa iba pang mga uploads. So ayun, magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon po sa inyong lahat. Na patuloy na sumusubaybay sa ating YouTube channel, Mae-I C T V. Nawa po ay makarating ang, ang video na ito sa inyo na nasa maayos po kayo at malusog na at ang magandang kalusugan, ganoon din po ang, ang ating mga pamilya. So kaya po ako nagpakita dahil uh, gusto ko lang po ipa, ipaalam sa inyo kung paano ako pong bahagi ng mga kaalaman. So una po niyan ay nagsisindi ako ng kandila. Yan po, kung makikita niyo yung kandila. Yan po. At saka po, incense stick. So ayan po ang incense stick. And then siyempre, mananalangin po ako ng gabayan uh, tayo sa ako sa pagbabahagi ko ng aking mga mga orasyon at uh, kaalaman. Ganoon din po yung makakapanood at makakatanggap ng aral ay gabayan din at kasihan ng kapangyarihan para naman po mapaandar natin na maayos yung ating mga uh, dinadasal. At uh, siyempre po, ang, ang lagi lang po natin bilin ay gamitin lang po para sa kabutihan ang mga natututunan natin, uh, gamitin, gamitin sa pagtulong sa kapwa at uh, para po maging magkaroon tayo ng puwang sa kalangitan, sa kaharian ng Panginoon. So ayun, uh, Gusto ko rin po ipakita sa inyo, yan po ang aking mga aklat na pinanggagalingan ng mga binabahagi ko po. Meron po po yung iba nakatago pa. Kasi po hindi natin maiiwasan, may pumupuna sa ating mga binabahagi. Kung legit ba raw yung tinuturo ko, yung binabahagi ko. So opo, mga galing mismo sa mga aklat. Hindi po ako nagbabahagi ng kung saan ko pinupulot katulad ng sinasabi nila. May mali daw, ganito, ganyan. So hindi ko po masasabing uh, kasi po ako nagbabahagi lang ng yung aabot ng aking kaalaman. Hindi ko naman po sinasabi ako'y perpekto. So kaya ganun po, kung ano lang yung naaabot ng kaalaman ko, yun lang yung na, naibabahagi ko. Pero yung pong mga ibinabahagi ko napapanood nyo rito sa video, mga aral, eh syempre sinusubukan ko muna. Mahirap naman po na magbabahagi ako sa inyo, hindi ko naman kaya paandarin. Hindi po ba? Di, ang pangit naman nun. Turo ako ng turo, hindi ko man alam. So ganun po. So yan po, sasabi ko po na totoo po yung mga ibinabahagi ko. Nasa paniniwala nyo na lang po yan. Ah, hindi po masamang magkomento. Ah, may karapatan naman po tayo magkomento ng, ng ayon at hindi naaayon, ng tama o mali. So ang akin lang po yung patotoo. So ganun po. Shout out po sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta, sumusubaybay. Paki-like and share na rin po ang ating mga videos. Also subscribe. So maraming salamat po. Magsa-shoutout po akong muli. So ayun po, magsa-shoutout po muna tayo sa ating mga patuloy na taga-subaybay sa ating channel. So ayun po, uh, shoutout po kay Joan Alagos, shoutout kay Leon Dasquilat, uh, shoutout po kay Johnny ano, Johnny Lamboni two two nine four, shoutout kay Leo Dapat, shoutout po kay Lord Tubi, shoutout kay Gemma Gubalio, shoutout kay Carlito Argota, at shoutout din po kay Joel Alicos. At sa mga hindi pa po na sa shoutout, ah, hiling ko po sa inyo na mag-comment po kayo dito sa ating uh, pin comment. Magpipin po ako sa inyo para ma-shoutout po kayo at mag- ah, mag-comment po kayo at ma-shoutout po kayo. So I hope naman po para mapasalamat mapasalamatan po kayo ng ano ng kahit dito lang sa online sa susunod na mga videos ko. So yun po, marami pong salamat at uh, patuloy lang po tayong sumuporta at nawa po ay uh, ang ating mag-like po kayo, share and paki-subscribe na rin po. Maraming maraming salamat pong muli. So ayun po, uh, pangungunahan ko na lang po kayo. Yung pong ating background na nakikita nyo ngayon ay wala pong kinalaman doon sa orasyon na ibabahagi ko. Ano po? Dahil yan po ay si San Miguel Arcangel. So paunawa lang po. Uh, ito pong poder ng Diyos Espiritu Santo uh, ay isa pong pinakamatibay na poder, isa sa pinakamatibay na poder na hindi papailalim sa ibang kapangyarihan. Uh, ang sino man pong makakaalam ng poder na ito ay ligtas sa lahat ng kapanganiban. At sa sino mang tao makakaalam ng poder na ito ng Diyos Espiritu Santo ay isang dipa ang layo ng iwas ng bala sa buong buo niyang katawan. At uh, pati na rin po yung mga sandata at uh, nakakasugat at nakamamatay na bagay. Gaano man kalakas sa sandatang pumuputok ay hindi ka tatamaan ng bala ng baril. Ito ay iiwas o liliwas sa iyong katawan. Uh, kung nais nyo pong maging mabisa ito na taglayin, ay isulat po ito sa isang panyong puti o gagawa ka po ng talandro at uh, syempre babasbasan po ito para mabuhay, kukonsagrahan. So narito po ang orasyon. Salvame Lobos de Christi librame, Nias Trinidad por Sancte Eius, Lumay Manmanluan, Cruz Salvator Ator Anator, Yup Jap Diap Subtam Subtum Erophum, Abdullah Absola Miram Sumer, Gabit Sidak, Panena Dohitam Mosed, Deus Berasium, Deus Tirmecum Deus.
Satome batum pater nigaun, nabgem, nuano nuana, nunum numerum, Yehova akdudum, Hekoa, kwe, hiyoyok, Saminatum, Samitamin, Saraktum, Oha hikaok, Aba hikaak, Ampilam goom ekseminaraum, Aram akdam aksadam, Misumyoy musim, Saraktum, Eresumad eremorim eremorumrum, Samunak tiursok meimeak, Sarak tarak marak, Siruk tirak mairok, Sailok tailok mailok, Saik taik moiyak, Sak tak mak, Satamak tunip tuptim, tuptum memeril, Aram Adam akdam aksadam, Oha ikaok, Aba ikaak, Yo, Ampilam goam ekseminaraum, Misum yuy musim. At ito naman po ang iiihip uh, bilang bakod sa apat na sulok. Aram Adam Akdam Aksadam. Isunod po ang Salvame, o dagdagan nyo po ng Liberame, uh, or nasa inyo po yan kung ano po yung mga dapat nyo pang idagdag. Ang poder po na ito ng uh, Diyos Espiritu Santo ay isa sa matibay na poder na pangkatawan, gamit sa tagaliwas sa bala, ng baril, ganun din po sa mga matatalas na bagay, at gamit sa pangkaligtasan sa larangan ng digmaan o labanan. At mas mabisa po ang mga orasyong ito kung itatata, uh, itatatak o ipiprint sa panyo, uh, na siya pong gagawin pong pambalabal sa iyong katawan. Ang susunod ko naman po na ibabahagi ay ang pangkalahatang puder at kabal sa espiritu at kaluluwa at sa buong katawan, laban sa lahat ng masasama at sa lahat ng elemento. Ito po ay isusulat nyo sa uh, isang kapirasong papel, o mas maganda po sa alcohol paper, o yung tinatawag ng mga mga matatanda na papel ng sigarilyuhan. Manipis lang po yun. At uh, ito po ay ilalagay nyo sa isang basong may alak, at yung mismong orasyon po ay iihip nyo doon sa mismong baso na may alak. At pagkatapos po ay uh, kukunin po ang yung alcohol paper o yung kapirasong papel at saka po isusubo at ilalagay sa iyong bibig at saka iinumin po yung alak. Ito po ay ang magsisilbing kabal sa loob ng twenty-four oras.
Ang lahat po ng ibinabahagi ko po ay kailangan po may uh, taus-pusong pananalig sa mga uh, orasyon na inyong uusalin. At saka siyempre sa inyong sarili, ganun din po, unang-una sa lahat, doon sa nagmamay-ari ng mga orasyon na inyong uh, iniihip sa katawan o kung sa ano mga, o yung mga dinadasal nyo. Ganun po yun. Yan, narito po ang orasyon. Salvame labos de Christe liberame, Nias Trinidad por Sancte Eius Lumay, Mamanluan Cruz, Salvator Ator Anator, Jup Jab Diap, Subtam Erupum, Abdullah Nigaon, Yehova, Yohe Kaok, Abhay Kaak, Auwa, Kwehiyoyok, Ha, Aram Akdam Aksadam, Samunak Tirsok Meimeak, Sarak Tarak Marak, Siruk Tiruk Miruk, Sailok Tailok Mailok, Saik Taik Moiyak, Saktak Mak, Satamak Tunip Tuptim Memeril, Yuwa, Oba, Iyoyok, Um. Muli pong paalala, yan po ay isusulat nyo po sa isang kapirasong papel o sa alcohol paper. At uh, yan po ay inyong iihipan. Ilalagay po sa inyo sa alak. Iihipan po yung alak. Pagkatapos po ay, I mean, dadasalan ng alak. And then, isusubo po yung papel at saka po iinumin ang alak.